Magandang tanghali po. Galing po tayo sa simbahan ng Quiapo. Ayan. Nakapagsimba po tayo. Tapos, binilan po natin ng damit si Apo Nino. Ayan. Para po, ano, lagi siyang presko. Ayan. Tanggalin natin damit ni Apo Nino. Tapos, suot natin sa kanya. Ayan. Suot natin kay Apo Nino itong damit niya. Ayan. Ayan, kay Apo Nino. Ano po ba ito? Apo Nino. Ayan. Ito kay Apo Nino. Natin kung masusuot na po natin sa kanya. Ayan. Binilan po natin ng damit si Apong Nino. Ayan. Ito pala. Ayan. So, ang gagawin po natin, isusuot natin kay Apo Nino. Ayan. Yun. Ayan. Tapos, kailangan niya ng mag-short. Paano kaya to? Yun po, yung short niya. Ayan. Ito yung short ni Apo Nino para si Apo Nino. Ayan, suot na po natin sa kanya. Ayan. Ayan, okay na po si Apo Nino. Ayan, kita nyo? Ayan. Ayan po si Apo Nino. Ayan, binilan ko po kasi ng damit para matuwa naman siya kasi lagi siyang nagbibigay ng blessings. Ayan. Ayan, kaibigan po natin yan, si Apo Nino. Yung damit niya, lalabhan po natin. Ayan. Ayan. Ayan.
Po. Ayan, maraming maraming salamat po. Ayan. Apo Nino. Ayan, ito sa buong mundo. Ayan, ang Apo Nino po na to ay mapagmilagro. Ayan, laging nagbibigay ng blessings. Ayan. So, ayan, maraming maraming salamat po. Babalik na po kami sa dating pwesto namin ni Apo Nino, siya kasi yung nagbabantay sa amin. Ayan. Maraming maraming salamat po.